Ayan, kain tayo ng snacks guys. Ang, ang snacks ko ay niluto kong mais soup with spinach. Ato sa nguyupon guys, kay perting inita. Ano to ang mais na ginamit ko? Sweet corn. Wala mang ibang mais dito, sweet corn lang. Ah. Masarap siya. Pero matamis-tamis. Hmm. Tingnan niyo. Yung luas ko hindi pa na ayo. First time ko nito nagluto. Pero may tawag nito. Hindi ko lang alam. Isi-search ko. Ang init guys eh. <clears throat> Natabukan man noon kay. Ang init. Sobrang init. Ang nilagay ko guys, ano? Um, chicken ham. Okay naman. Masarap din. Okay, bye-bye. Hindi ko lang pa bain kasi sobrang mainit. Bye-bye!